Ulit ako sa puno ng apple. Oh, marami na naman po ang bagong sipil. Yan po siya. Yan. Malaki na din po sila. Kung puno po yan ng tibig, eh, hindi naman po yan ganyan ka kinis. Yung puno po ng tibig ay makinis po yun ang bunga. Ay, ma... hindi po siya ganyan. Ganyan po yung kanyang bulaklak. Bulaklak po na nagiging bunga. Yung dahon niya naman, ganyan po ang kanyang dahon. Hindi naman po ganyan yung sa tibig ng dahon. Yan, nadagdagan na naman sila. Ayan, madami na po. Dumadami na sila ng dumadami. Ayan, ito pa po. Ito yung pinakamalaki ngayon. Ayan, madami siyang sipil.